Dapat po ay uh, matigas ang puso mo. Good morning, good morning mga kaagapay. Uh, saan man kayo sa buong mundo, sa Pilipinas. At uh, good morning na rin dito sa New Zealand. So advance dito ng five hours. So siguro anong oras na dyan? Mga madaling araw pa lang, no? So mga kaagapay, no, sa mga gustong uh, mag-abroad, pumunta dito sa New Zealand, mga baguhan, lalo na pagka ikaw ay first timer na magiging uh, O F W, dapat po ay uh, matigas ang puso mo. No. Ang ibig kong sabihin, uh, matigas ang puso mo ay dapat eh, uh, matatag ka. Hindi pwede yung malambot ang puso mo. Halimbawa, eh, family-oriented ka masyado. Wala namang magiging masama sa pagiging family-oriented. Ang ibig kong sabihin ay yung masyado kang attached sa pamilya mo, magiging problema minsan yon dahil uh, marami kasing O F W na minsan eh, nangungulila sa kanilang mga pamilya. Kaya dapat pag nandito ka na sa abroad, dapat tatagan mo na yung loob mo. O, di ba? Dapat matatag ka. Pag namimiss mo pamilya mo, tawagan mo lang sila. Yung homesick ang siyang kalaban dito. Dahil ako, naranasan ko yan nung first time ko mag-abroad. Nung nasa Japan ako, first time ko doon. Mga first three months, six months, yan. Andyan yung pangungulila, lungkot. Siyempre, ibang lugar. Maninibago ka sa sa lahat, sa klima, sa mga tao, sa pagkain. Maraming bagay ang dapat i-adjust. Kaya dapat matatag kayo. Tigas-tigasan nyo ng konti yung puso ninyo. Kasi baka hindi nyo kayanin, mapapauwi pa kayo bigla. Diba? So nandito naman tayo sa abroad para sa ating pamilya. Given naman yun. Kahit ano pang rason, yun na yun. Nag-abroad tayo para sa ating pamilya, diba? So dapat magiging matatag tayo. Huwag tayong padadala sa mga emosyon. Gumawa tayo ng paraan para hindi tayo mabagot. Siyempre sa mga mabubuting bagay, sa mabuting paraan. Eh, yung iba kasi dyan, ano eh, iba eh. Yung nangungulila sa asawa, eh, naghahanap ng iba. Ay nako, mahirap yan. Huwag na huwag natin gagawin yan. Masisira lang ang buhay natin, mga kaagapay.
So, yun. Yun lang ang masasabi ko, no, sa mga baguhan. Dapat maging ano kayo, matatag kayo. Dapat buo yung loob nyo. Yan, buo yung loob mo. Na dapat kayanin mo lahat. Kasi dito sa abroad, uh, wala kang matatakbuhan dito kundi ang mga katrabaho mo, kasama mo sa bahay, mga kaibigan mo. Kung may relatives ka, edi mas mabuti para maibsan yung uh, uh, bigat ng nararamdaman mo, yung pangungulila mo. Kung may kamag-anak ka dito, mas maganda yun. Pero pag wala, no choice ka. Kundi tatagan yung loob. O, di ba? Yun lamang mga Kaagapay, no, sa mga baguhan. So good luck sa mga baguhan na gustong pumunta dito sa abroad. Sa mga nagnanais di pumunta dito sa New Zealand. Apply, apply na. At uh, time is gold. Ka nga. So yun lamang po. Maraming salamat at uh, God bless po sa lahat ng mga baguhan na gustong magpunta dito sa abroad. Bye-bye po. Ingat po tayo lahat.